Bes ka kapatsa. At talaga naman, sandali lang. Putragis ka, may pipicture pa ako, buisit ka. Oo, ano mo. Ang cute tignan, oh. Ay, huwag kang malikot. Hindi maganda ang magiging... Oh, dali. Patsa, kung tumae ka na. Kanina ka pa, Patsa. Diyos mio, kanina pa ako nilalamig, ha. Kanina ka pa, Patsa. Tumae ka na, saan ka ba tatae? Lintik ka. Huy! Tumae ka na! Bes ka ka, bes, bes. Ay, talaga naman. Patsa, bes ka ka, Patsa. Kanina ka pa, Patsa. Kanina ka pa, Patsa. Kanina ka pa, bes ka. Ang ganda kasi mag-picture, guys, diba? Everything was white. Tumae ka na, okay na. Kanina ka pa. Ay, yung bina, mga binuldozer na ano, snow. Ang taas na. Ay, ang oh, laki na. Hoy, Patsa, hindi na ako natutuwa sa'yo. Tumae ka na, huy. Bes ka ka. Amoy ka na lang ng amoy. Diyos mio, madre mia, ang ason to.